P B B M, nagbigay ng amnestiya sa ilang rebeldeng grupo. Pinagkalooban na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ng amnesty ang mga dating miyembro ng ilang rebeldeng grupo. Kabilang sa mga rebeldeng grupong ito ay ang mga dating miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Ano nga ba ang amnesty at bakit ito ipinagkakaloob sa mga miyembro ng rebeldeng grupo? Tara, alamin natin yan. Matatandaan sa ikalawang State of the Nation Address o SONA na ginanap noong July twenty-four, twenty twenty-three, nangako si Pangulong Marcos Junior na maglalabas siya ng proklamasyon upang mabigyan ng amnestiya ang mga rebeldeng susuko sa gobyerno. Tumutukoy ang amnesty sa pagbibigay ng otoridad ng official pardon o pagpapatawad sa mga nahatulan ng political offenses, kabilang na ang rebellion. Sa ilalim ng Article seven, Section nineteen ng nineteen eighty-seven Constitution, mayroong kapangyarihan ng Pangulo ng Pilipinas na magbigay ng amnesty kung majority ng mga miyembro ng Kongreso ang sang-ayon dito. Ibinibigay ang amnesty sa mga sumukong miyembro ng rebeldeng grupo upang mahikayat silang magbalik loob sa pamahalaan at sumunod sa batas. Nabigyan ng amnesty ang mga sumusunod na grupo sa bisa ng Proclamation Numbers four oh three, four oh four, four oh five at four oh six. Una, Revolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army, Alex Boncayao Brigade. Pangalawa, Communist Party of the Philippines New People's Army, National Democratic Front. Pangatlo, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Hindi naman sakop ng amnestiya sa ilalim ng mga bagong proklamasyon ang paglabag sa mga sumusunod: kidnap for ransom, massacre, rape, terrorism, crimes committed against chastity, illegal drugs, genocide, crimes against humanity, war crimes, torture, enforced disappearances, Geneva Convention of nineteen forty-nine violations, at iba pang mahalay na paglabag sa karapatang pantao. Ang pagbibigay ng amnestiya ay mahalagang parte ng Comprehensive Peace Initiatives ng Administrasyong Marcos upang magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa Pilipinas. Ayon nga sa Amnesty, A Blessing in Disguise ni Pierre Hazan mula sa Center for Humanitarian Dialogue, makatutulong ang amnestiya dahil maaari nitong mapabilis ang pagkakaroon ng kapayapaan at mahikayat ang mga rebelde na huwag na makapaglaban sa sarili nitong bansa. Sa iyong palagay, ano ang magiging epekto ng pagbibigay ng amnestiya sa mga dating miyembro ng mga rebeldeng grupo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.